Good morning ha. Pakilala lang po ako, boss ha. Parak po.
Okay.
Parak po, parak. Papansin kita kasi bumabiyahe kayo kanina, dire-diretso kayo. Yung lugar natin dito, medyo malapad yung daan, maraming mabibilis sa kalsada. So sir, parak po. Ito si tatay oh. Tay, pumapasada po kayo? Tay, ano po? Parak po. Parak po, parak. Papunta kayo dito, tama?
Opo.
Parak po. Yan! Today, officially dumating na nga ang ating jersey. Ayan, kita nyo naman, Parak clothing na tayo. Napakaganda at napakainam. Tapos syempre, comfort yung ating balat. Kasi nga, air cool siya at malambot. Hindi siya yung tipo, alam niyo yun, yung makate. Pangit kasi yung ganun, di ba? Sa mga maswerte natin karonda sa kalsada. So, eto lang naman ang mahiwagang box natin. Pasensya na, kasi wala pa tayong ano, wala pa tayong top box. Ano bang bagay na box dito? Baka may marekomenda kayo. Meron tayong dalang Parak Clothing. Ayan, oh. Yee! Actually, etong dumating na to, para kay Karonda to. Pero syempre, gusto ko na nga kagad ipagyabang sa inyo. At etong 2024, simulan na kagad natin ang saya. Wala nang patumpik-tumpik yan. So tara, let's go! Ayan, napakasarap sa katawan nitong bago natin jersey. Alam niyo yung feeling na kahit mainit, eh hindi tumatago siya. Wala akong t-shirt sa loob ha. Wala tayong t-shirt sa loob nito. Talagang diretsang jersey lang to. Kaya presko ang ating pakiramdam dahil na preskohan tayo mga karonda. Iikot na natin tong Parak jersey natin at hahanap tayo ng mga karonda natin sa kalsada na mabibigyan natin ito at makakatulong din syempre sa everyday nilang hanap buhay. So samahan nyo ako sandali at sobrang masaya po ako sa araw na to. Simulan kagad natin yung 2024 na ano, yung pagpapasaya, di ba? So alisin natin yung mga negativity sa paligid. O ayan oh. Napaka-presko. Napakasarap na gamitin. Tsaka yung tela malambot. Yun ang isa sa hinahanap namin mga rider. Diba? Tol! Lock mo, lock! Ito yung lock mo, yung lock.
Ah, to?
Oo, kasi baka malaglag. Good morning ha. Pakilala lang po ako, boss ha. Parak po.
Okay.
Parak po, parak. Papansin kita kasi bumabiyahe kayo kanina, dire-diretso kayo. Yung ganito nyo, baka mamaya mag-loose, di ba? Saan kayo papunta, sir?
Saan, sir?
Pauwi na? O papasok pa lang? O, kasi yung lugar natin dito medyo malapad yung daan, maraming mabibilis sa kalsada. So kailangan yung mga ganito natin, make sure natin na nakalock, no. So sir, parak po. Yung panahon natin sobra init, no? Pansin nyo naman yung init natin. Anong sukat ng katawan mo, sir? Yung ganito, anong sukat ng katawan mo? Parang ano ka? Large or XL ka, di ba? O, kailangan yung suot natin, yung buo. Bibigyan po kita <laughs> ng parak. <laughs> Eh sir, sige kita kanina, nakaganito ka. So at least kung meron kang buo, di ba? Tapos may protection ka pa nito sa loob, di doble-doble na. Okay ba yan? Okay ba? <laughs> Ano pangalan ni sir?
Arnel, sir, Arnel.
Sir Arnel. Ingat sir, ha, yung lock mo ha. Okay. <laughs> Ingat po ha. Opo. Sige, ayan na si sir. <laughs> Nabigyan na natin siya ng jersey. <laughs> Ito si sir eh. Ito si tatay oh. Tay, pumapasada po kayo?
Opo, kaya lang po may service po ako ngayon.
Ah, may service po kayo.
Oo.
Tay, ano po? Parak po. Parak po, parak. Napansin ko kasi yung tricycle nyo, no? Papunta kayo dito, tama?
Opo.
So, gusto ko lang sabihin sa inyo, tay, na parak po.
Aha, opo.
Okay?
Opo.
So, dahil nakita kong ganito ang suit nyo, hindi ba kayo naiinitan? Napakainit po ngayon, nakita niyo yung balat nyo. Ala na! Dati maputi kayo ba? <laughs>
Dati po puti.
Halika tay, meron ako ibibigay sa'yo. Gamitin nyo to ha. Oh. Ayan po tay, pares na tayo. Hindi ka na mainitan.
Oh, salamat. Salamat, sir.
<laughs> Ano pangalan ba tay?
Damian po.
Damian, Sir Damian. Sunog na po yung balat nyo. Oh.
Opo, dati maputi.
Dati kayo maputi, patingin, patingin. Ay, tapos Sir Damian, ang puti mo, tapos na. Ala na, ano ka na sa init ng araw.
Nakaka-tricycle po.
Kaka-tricycle. Dati rin po ako namamasada eh. Kaya nung nakita ko kayo kanina, sabi ko, aba, eh may initan yung katoda ko. <laughs>
Sige, sir.
Yan, wala. Ay, sakto-sakto pala sa iyo eh. Swak.
No, swak na swak.
Swak na swak pala eh. O, di hindi ka na may initan.
Nako, salamat, sir, ha.
Ah, di ba? Bagay na bagay kita tatay eh. Eto tay, kahit walang t-shirt, malamig eh. Oh. Wala akong t-shirt sa loob.
Siguro, sando na lang.
Ah, sa likod, ayusin kita sa likod. Kasi may t-shirt ka pa sa likod. Ay, sa loob pala.
Pero pag wala nang...
Pag wala, oh. Okay, tay.
Oh, hindi ko na muna huhubarin to, sir.
Parehas na tayo, tay.
Parehas na tayo.
Isang kasam muna. Yan.
Thank you.
Parak na rin si tatay. Para sa tayo, parak. <laughs> Parak na si Sir Damian. Sheesh. Bye-bye. <laughs> Okay po.
Sir, service na ako, ha.
Okay po. Boss, patabi lang boss. Patabi lang po, patabi lang muna ah. Gilid muna. Boss, check lang ah. Parak po, parak.
Ah.
Pwede pong makita yung ano, yung suit nyo sa loob. Titingnan lang natin sir ah. Parang ikaw yung hinahanap ko eh. Yung sukat, pati yung sukat, yung lapad.
Hmm.
Okay, sa likod. Okay, mukhang ikaw nga. Ah, mukhang ikaw. Diyan ka lang, huwag kang gagalaw ah.
Okey.
Huwag kang gagalaw, huwag kang haharap sa likod ah. Oh, baka tumingin ka. Alam ko nakatingin ka rito eh.
Okey. <laughs>
<laughs> Sir ah, para sa'yo. Parak clothing po.
Okey. Thank you. Oo.
<laughs> Yan ang gamitin mo ah, kapag ka, kunyari may mga ride kayo, may mga biyahe. Tinan mo ako, oh.
Hmm.
Komportable lang, di ba? Tapos kahit tirik yung araw, hindi siya lumulusot basta-basta. Wala nga akong t-shirt sa loob eh.
Ah, ganda pala sir.
Diretsang ganito eh.
Thank you, ah.
<laughs> Ano pangalan mo?
Roger Dolor.
Roger. Oh, si Sir Roger, parak na rin.
Okey.
God bless, sir.
Thank you, ingat.
Thank you, thank you, boss. Thank you. Ayan si Sir Roger, isa ng parak. Ingat ka, brother, sa iyong biyahe at sa iyong mga booking. God bless. <laughs>